Alam nyo mga amigo ug amiga, napakabuti ng Diyos sa atin. Binigyan niya tayo ng isang napakagandang regalo, ang malaparaisong karagatan at kabundukan. Isipin natin sandali, paano nga ba nilikha ng Diyos ang ganitong uri ng kalikasan? Ang linaw ng dagat, ang taas ng bundok, ang ganda ng tanawin, hindi ito kayang abutin ng isipan ng tao. Subukan mong lumakad sa dalampasigan, mararamdaman ang buhangin sa iyong mga paa. Pakinggan ang alon na tila may kwentong ibinubulong, paano kaya nagawang ganitong kagandahan ng Diyos? Ang mundo natin napaka perpekto ng bawat detalye, walang sinuman ang kayang tularan ang kanyang likha. Kapag umakyat ka sa tuktok ng bundok, mararamdaman mo ang kakaibang saya at ginhawa, ang sariwang hangin, ang tunog ng ibon, ang tanawin na tila walang hanggan. Parang yakap ito ng Diyos na nagsasabing, tao, alagaan niyo ito, mahal ko kayo, tingnan mo ang aking ginawa para sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa ganda ng tanawin. Ang kalikasan ay paalaala sa atin na pagmamahal ng Diyos, bawat puno, bawat bulaklak, bawat patak ng ulan, ito ay biyaya. Minsan ay sobrang abala natin sa buhay, nakakaligtaan natin pahalagahan ang mga simpleng bagay na ito. Subukan mong huminto sandali, tingnan ang paligid, ang liwanag ng araw ng bumubusog sa mundo, ang ulan na nagbibigay buhay sa mga halaman, ang malamig na simoy ng hangin, lahat ng ito ay patunay ng dakilang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ngunit ang amigo ug amiga bilang mga anak Ngunit mga amigo ug amiga bilang mga nilikha ng Diyos, responsibilidad natin alagaan ang, ang kanyang mga likha. Huwag nating sirain ang paraisong ibinigay niya sa atin. Maging mapanuri tayo sa ating mga ginawa. Maliit man o malaki, bawat hakbang ay may epekto sa kalikasan. Kaya't ngayong araw, ipagpasalamat natin ang bawat bundok, dagat at ulap na ating nilikha. Isang Kaya't ngayong araw, ipagpasalamat natin ang bawat bundok, dagat at ulap na ating nakikita. Isang patunay na mahal tayo ng Diyos at nais niyang mabuhay tayo ng may, pagma- may pagpapahalaga sa kanyang nilikha. Sa maliit nating paraan, ipakita natin ang ating pasasalamat, mahalin at ingatan ang ating kalikasan. Tandaan, ang buhay ay wither-wither lang. Ito po ang inyong lingkod, Kuliglig T V. Don't forget, like, share, comment, and follow my page. Thank you.